Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. Ayan, so ito yung reading natin for um, Earth sign po ito ha, Taurus, Virgo, Capricorn. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Huwag natin ipilit, okay? Kung hindi ka makarelate, may next reading pa. May mga next readings pa. So, check mo na lang din yung ating pinaka-channel kasi pwedeng uh, nandyan yung reading para sa'yo kung hindi ka makaka-relate sa reading na to. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, pa-subscribe na lang po. Ayan. Malaking tulong yung comment nyo, guys. Sa mga hindi pala comment, so I highly suggest na mag-comment kayo. Bakit? Kasi po yung YouTube algorithm, ayan, uh, mas marami yung nakakapa, nakakaabot sa video or nakakakita ng video ko pag nagko-comment kayo. So, ano ibig sabihin nun? Yung mga nangangailangan din ng guidance, ng advice, di ba? Makakaabot sa kanila to. Kung hindi ninyo alam guys, sobrang laking tulong ng, um, ng nakakapagbigay ng advice sa iba. No? So, uh, natutuwa ako minsan may nagko-comment sa akin na like may isang comment na hindi ko makalimutan, i-share ko lang bago tayo magsimula. Suicidal siya eh. Magsusuicide na siya because of love. Something ganon. And then, natuwa ako kasi nag-comment siya, sinabi niya na yung plano niya regarding pag-suicide ay hindi natuloy dahil narinig niya yung message ko. So, ganun siya. Ganun ang impact nung ano, no, nung guidance natin. So, sana po ay ma-share ninyo sa iba itong ating video or kahit man lang yung simpleng pag-comment, yan, makakarating na sa kanila yan. Maraming salamat. And, you know, I, I really do pray, no, na hopefully, marami talaga tayong matulungan. So, eto, simulan na natin ang reading, guys. This is for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn, The Magician, Ten of Wands. Okay. Ang bigat. <laughs> Ang bigat agad ng energy. Why? Kasi Ten of Wands, may mga bagay kang hindi mo kayang bitawan. Pwedeng mga taong hindi mo kayang bitawan kahit pag gusto mo nang bitawan or <sighs> alin man doon, tao, sitwasyon, hindi mo mabitawan, ang bigat eh. Yung iba sa inyo, ikaw, ina, mahilig kang umako ng lahat ng responsibilidad. Like, I don't know, you, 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 you do have this energy with you na parang, alam mo yung nakukuha ko sa'yo, parang kang yung mga president nung araw, president sa classroom, ganyan, president sa, sa like pag nagkaroon ng grouping, sa pag, habang ikaw ay napasok, ano, yung may mga groupings, gagawa ng project, tapos yung president halos akuin niya lahat. Ganon eh, ganon ang energy mo eh. You are the magician. Tinatry mo yung best mo na baguhin yung like mga tao sa paligid mo. Like there's this particular person, maybe a particular person, maybe pwede pamilya mo, kung sino man ito, na parang May gusto kang mabago sa kanya. And habang hindi niya yun nababago, ikaw yung umaako ng responsibilidad or sa'yo nakapatong lahat. So, nandun yung uh, nararamdaman nating bigat ng pakiramdam mo dito, no? Yung hirap. Tapos, wala ka namang magawa kasi tinatry mo rin namang baguhin itong uh, maybe particular person na ito or maging maayos siya. Pero, I don't know. We will see, no? Kasi sa ngayon, yun nakukuha nating energy, ganun. Wait lang guys, inom lang ako tubig. Okay. So, yung iba sa inyo, may mga desisyon kang ginagawa ngayon. Mga biglaang desisyon. Alam mo, yung placement ng planet natin ngayon, talagang yung iba sa inyo, mapipilitan kang magdesisyon sa isang bagay kahit hindi ka pa ready gumawa ng desisyon doon. Like, parang ipupursige ka nila na hindi, desisyonan mo na to, aksyonan mo na to, et cetera, et cetera. Okay. Ang galing mo, ang lakas mo nga. Yung iba sa inyo, napa, alam mo yan, ang dami mo ng experience sa buhay. Even though, yung iba sa inyo medyo bata ka pa, yung iba medyo bata pa, no? Parang ang dami nang naranasan na pagsubok sa buhay. By the way, sorry about, ano ha, the way I read ngayon. Gusto ko lang mag-commit na talaga makapag-reading ako ngayong araw sa inyo. Um, kasi medyo pagod din ako. Ah, uh, kakatapos ko lang pong magtahi. Uh, well, well, may isa pa ako kasing business yung may kinalaman sa pagtatahi ng damit or pagbebenta ng damit. So, um, the Page of Wands is here, Six of Swords, okay. Hindi ko alam bakit parang kinikilig ako dito. <laughs> Bakit parang nakakaramdam ako ng kilig dito? I, I can see a person maybe dati ka na nag-move on dito sa taong to or maybe vice versa. Pwedeng dati na siya nag-move on sa'yo pero nakakita tayo ng communication connection sa inyo. So, nakakaramdam ako ng kilig doon dahil sa communication connection. I feel like yung iba sa inyo hindi ka sigurado kung mahal ka nitong taong to or vice versa kasi iba-ibang energy or maybe you're dealing with the same sign, earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Pero Ace of Cups, nakikita natin yung pagmamahal dito sa taong to. So, this is a person in the past, may komunikasyon, nandun yung mahal ka nitong taong to. Maybe yung iba sa inyo, tinatry niyang i-improve ang sarili niya. Pwedeng ikaw din eh. Kasi ikaw masyado ka ng maraming skills. The Magician to me is uh, showing us a skillful person. Like, yung Virgo energy. Marami ka ng skills na alam, marami ka ng kayang patunayan. Madiskarte yung iba. Okay, wait lang guys. Okay, balik tayo sa emosyon. Queen of Swords, okay.
The Page of Swords, the Hermit, Virgo energy. Okay, meron tayo dito the Six of Cups, the Emperor, and the Page of Wands. Pwedeng ang emosyon. I mean, ngayon mas pinagagana mo kasi utak mo eh. Diba? Pwedeng itong person na to, nakikita mo siya as the Hermit, like, home. I don't know, pero kalmado yung pakiramdam mo sa kanya. Like, uh, ito yung tipo ng tao na you feel at home. Parang nandun yung feeling na parang kahit mag-open ka sa kanya, alam mo itong person na to, hindi ka niya i-judge. Or maybe you see, you see a person na madaling gusto mong kausap or what. Kung ano yung mga nasa isip mo, yung mga bagay na dapat mong i-end or dapat mong i-cut off sa buhay mo. Like, maybe this is the person na nakikitaan mo na ng ganon. Sarap siyang kausap. Or gusto mong sabihin sa kanya lahat. The Emperor is here, so if you're being vulnerable or masyado kang um, nagpapakita ng kahinaan mo sa kanya, pero itong person na to, kabaliktaran, hindi siya masyadong nagpapakita ng kahinaan niya sa'yo. The Six of Cups, pero willing siya ibigay lahat sa'yo or willing siyang mag, like this person loves you, mahal ka niya. Four of Wands, um, itong person, nakikita ka niya as marriage potential eh. Mer- like, marriage material, like your wife or husband material, nakikita niya yun sa'yo. Ah, uh, kasi para kayong ito eh. Ito siya, the Emperor, ikaw yung the Hermit. Magkaiba yung energy ninyo or magkaiba kayong pareho ng pananaw, sabihin na natin. Maybe you are like a person na more on nakafocus sa spirituality, sa purpose, et cetera. The Hermit. Yung literal na ermitanyo, no? Parang wala akong pakialam sa mga material na bagay. Ang focus ko yung ano, spirituality or what, or uh, like, alam ko na mabuhay ako dito sa mundo, like, I want, I want to be at peace. Ganon, ganon, diba? Gusto mo komportable and at peace, uh, lahat. And some of you, you are currently in a hermit mode wherein pwedeng hindi ka masyado nakikipag-connect, communicate sa ibang tao, maybe with regards to your friends, nandun yung pagiging mailap mo, malayo sa kanila. And it's because um, nakafocus ka sa maybe healing yung iba sa inyo.
Yung person mo naman is the Emperor, so pwedeng yung energy niya is someone na more on like a person na very material, hindi naman materialistic, but more on ang focus niya kasi is yung like the three D. Diba? Kung ikaw nakafocus ka sa five D, mga spiritual, panaginip, et cetera. Mga ganyan. Ito person na to, paano ilalagay sa realidad yung mga bagay na gusto niya mangyari? Like, kung ano yung pangarap niya, paano ko ilalagay sa realidad to? Like, nagiging realistic lang siyang tao. Pero, yun. The Four of Wands is here, so nakita tayo ng person na very stable. The World, pwedeng may distance sa inyong dalawa. What will happen in the near future for you, Earth sign? In the near future, para sa mga Earth sign po natin, Spirit Guides, Angel Guides, para sa mga... <laughs> Ayoko man judge, pero nakaramdam ako ng energy na parang bago ka manood sa akin, may pinanood kang ibang tarot readers, tas parang hindi ka masyadong nasayahan sa reading niya, or hindi ka, pwedeng hindi ka nakarelate, or eh, hindi mo siya na-feel, parang ano, parang, I feel like yung iba sa inyo, sa, sa tagal mo nanonood ng tarot readings is that alam mo na yung medyo yung konting meaning ng ibang cards, and then, pwedeng itong person na to parang, I mean, itong napanood mo before me is a person na parang hindi naman niya alam yung mga sinasabi niya, parang <laughs> in a way, parang ginudge mo, parang gano'n. So, this could be a reading. Well, anyway, maybe hindi lang siya yung guide para sa'yo. In the near future, in the near future for you, Six of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Page of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, Page of Pentacles, uh, the Strength card, okay. What's with the Six of Pentacles and Page of Cups, Spirit Guides, Angel Guides, ano meron dito? Two of Wands, okay. What's with the Page of Pentacles and the Strength card? Para sa mga Earth sign, okay. Meron tayo ditong Nine of Wands, okay. Nakita ko ng plano in the near future para sa'yo, tapos parang may involvement ng bata. Like, parang kailangan involve, involve itong mga bata. I, I, I didn't just feel the energy of one child, but maybe more. So, nakita tayo ng parang plano na pwedeng may involvement or affected or kasama sa, uh, sa ano na ito, yung may kinalaman sa children, maybe work na may kinalaman sa children with the Six of Pentacles.
Parang i-involve mo itong mga bata na ito doon sa particular work or career na yon. Kung hindi man anak mo, like for example ha, example ikaw, maybe if you're a boss, if you're someone na maybe a manager, or maybe you have a friend, no? Parang yung anak niya, iisipan mo ng something like a career na makakatulong sa kanilang family, and maybe it involves the child. Maybe, sasabihin mo sa kanya, oh, medyo may age na yung anak mo, baka gusto mo naman din na i- ipatulungin sa ganito para extra income niya, ganito, ganyan. So, kasi nakakatulong or nakakapag-work naman na itong particular bata na ito. So, may ganon, may ganong energy. So, some of you, with the Page of Cups and the Two of Wands, so nakakita tayo dito ng um, like, uh, yeah, plano regarding, I, I can see movement, movement sa'yo. So, movement or like mga short distance travel, yan, ganyan. Or pwedeng yung, yung uh, meron ka mga, uh, maybe someone is going to travel, papapunta sa'yo din yung pagta-travel na yun. Or ikaw ito na magta-travel sa isang lugar and then may purpose yung pagta-travel na yun na may kinalaman sa pera. Okay, in the near future. Well, <laughs> I don't know about you guys, while you are, while you are really focused sa iyong career, kasi from career studies, yung iba kung nag-aaral ka pa, no? Kung ikaw medyo bata, nakakita tayo ito ng pag-aaral. Na yung iba sa inyo, habang focus na focus ka doon, itong new person, I can, I can see a new person na paparating sa'yo, the Ace of Cups, this, this is the new love, new relationship para sa'yo with the Two of Cups. Ayan, ito yung person para sa'yo. And then, this, the Death card, this is Scorpio energy. So, yung iba sa inyo, medyo, like, an ending is going to bring you a new beginning. New beginning pag na may kinalaman sa love. And nakakita tayo dito ng The Lovers. Paparating na, no? Mabilis na hindi mo ma-, hindi mo na mamalayan, paparating na yung person para sa'yo, The Chariot. The Chariot is a fast energy. The Chariot is hindi mo na lang mamamalayan, nandyan na. Okay? Pwedeng bigla-bigla na lang susulpot sa harap mo. Tapos ito na yung taong para sa'yo. Well, I, well, I don't know. That is very weird kasi nga, ang focus mo dito is career and finances. So, might be maging malaki ang tulong nitong, um, finances or career pagdating sa kung paano mo mamimit itong person na to. So, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.